Bilhan mo ako ng harina, 3, itlog, 2, dalawang sibuyas. Hello guys! Another day, another mini vlog na naman tayo.
Papakita
Kita ko nga pala sa inyo kung paano ako magluto ng tortang dilis. Naglagay nga pala ako rito ng kamatis na walang buto, sibuyas at red bell pepper.
dilis. Nag-add
Nga pala ako dyan ng pamintang durog.
at
Maglalagay tayo ng ginisa mix na mas magpapasarap ng ating tortang dilis. Ginisa mix lang talaga ang nagpapasarap ng mga niluluto ko. Ginisa mix, baka naman. At nag-add nga pala ako rito ng konting asukal lang naman.
<laughs>
Then, ihalo-halo mo lang siya. At bubuhusan natin ng isang pirasong kalamansi. Siyempre, tanggalin din natin yung mga buto.
To
Naglagay po ako dito ng konting oyster sauce. Tsaka nga pala, yung dilis po dyan ay tinanggalan po natin ng ulo para hindi po mapakla ang ating tortang dilis. At saka natin ibubuhos ang harina na binili ni partner sa tindahan na tig 5 pesos lang naman.
dahil
Dahil marami na namang dilis sa mga merkado, ganitong luto naman ang gawin nyo.
sigurado
Siguradong hindi kayo mapapanisan ng kanin. At magugustuhan din ng inyong mga junakis.
at
At mag-a-add naman tayo ng 2 pirasong itlog. Then, halu-haluin nyo lang ito. Oops, muntik pa natin makalimutan ng asin guys. Ayan, nag-add tayo ng konting asin para dagdag panlasa rin sa ating tortang dilis. After all these years, magiinit na tayo ng kawali. Pasensya na nga pala sa ating kawali guys dahil since 2010 pa po yan. Sobrang tagal at sobrang tibay. Gamit na gamit na. Bago tayo magbuhos sa mantika dyan guys, dapat sobrang init talaga ng kawali para mabilis lang maluto ang ating tortang dilis. Grabe guys, sobrang bango. Abot hanggang South Korea. Grabe guys, sobrang hirap gumawa ng content. Lalo na kapag magbo-voice over ka. Yung nagta-timing ka na walang maingay sa labas, walang music, para walang copyright. Tapos dapat mabilis kang mag-isip anong susunod mong sasabihin.
kung anong dapat
Dapat talaga creative ka dahil content creator ka.
kaya
Bilib ako sa mga content creator na mabilis mag-isip sa paggawa ng content. Sa paggawa ng sausawan, sibuyas, bawang, sili at paminta lang yan.
tent
Nag-add lang din ako ng asukal konti, tapos konting kalamansi at nagdagdag din po ako ng tubig dyan. Ready to serve na at ready to eat, kaya let's eat! Kita ko dito, te. Ayaw mo. Sarap. Malinamnam. Lalo pa pag sasawsawan ng suka.
Sarap. Ay! Done! Nauna naubos yung ulam kaysa sa kanin.